Hello everyone! Isa ka rin ba sa nagbabalak mag-apply ng trabaho dito sa bansang Japan? If yes, para sa iyo ang video na to. Kung nasa Japan ka naman at baguhan pa lang, malaking tulong ito para madagdagan ang iyong kaalaman. At sa mga matagal na dito sa Japan at gusto ring mag-share ng kanilang kaalaman, pwede kang mag-comment sa comment section para ma-share mo na rin sa iba. Ang videong ito ay tungkol sa mga dapat mong tandaan kapag ikaw ay nasa Japan, lalong-lalo na kung may balak kang magtagal sa iyong trabaho. Una, dito sa Japan, hangga't maaari, iwasan mong malate ka.
Time is gold.
Lalong-lalo na sa mga baguhan pa lamang. Dapat five minutes before the time ay nandun ka na sa iyong work site. Isa sa paraan para maiwasan mong malate ay huwag mong kalimutang iset ang iyong alarm clock. In my part, I'm proud to say na sa loob ng three years, isang beses lang akong na-late. Na-late lang ako sa araw mismo na magti three years na ako dahil nalimutan kong mag-alarm. Pangalawa ay
Greetings is a must.
parte ng pamumuhay ng mga Hapon ang kanilang aisatsu or greetings. Kaya dapat pagpasok mo pa lang or bago mag-start ang work ay i-greet mo sila. Sa ganitong paraan ay napipraise ka nila dahil naa-adapt mo yung kanilang kaugalian. At kapag natapos naman ang trabaho, dapat magpaalam ka sa kanila at magpasalamat bago ka uuwi. Pangatlo sa dapat mong tandaan ay ang gustong-gusto ng mga Hapon na nakikipag-communicate ka sa kanila kahit sa simpleng paraan lang.
Ang komunikasyon.
Naiintindihan ko na mahirap at medyo nakakahiya kapag baguhan ka pa lamang, lalong-lalo na kapag hindi ka pa talaga marunong na magnihongo. Pero I advise you na huwag kang mahiya kahit baluktot yung nihongo mo. Naiintindihan naman ng mga Hapon yan. At habang tumatagal, matututo at matututo ka rin. Pang-apat na dapat mong tandaan,
Is to maintain harmony or avoid conflict.
isang paraan para mapanatiling maganda ang iyong samahan ay iwasan mong mag-complain. Dahil isa sa pinakaayaw ng mga Hapon ay ang nagko-complain, lalong-lalo na pagdating sa trabaho. Magiging big deal sa kanila yon. Kaya hanggat maaari, habaan mo ang iyong pasensya. Lower your pride and know your limit. Isipin mo na lang kung bakit ka nag-Japan, para kumita ng pera, hindi para makipag-away. Panglima sa dapat mong tandaan,
Hard work is valued.
likas sa mga Hapon ang pagiging hardworking. Kaya kapag oras ng trabaho, dapat trabaho lang, huwag kang pabanjing-banjing.
Pang-anim na dapat tandaan,
Process is as important as result.
kahit nagawa mo yung work mo ng mabilis, kung hindi mo naman sinunod ang tamang proseso, ay hindi masisiyahan ang iyong boss. Kumbaga, hindi uso sa kanila yung shortcut. Kaya mas maigi na sundin mo yung tamang proseso ng iyong trabaho para iwas conflict or iwas problema. Di baling mabagal, basta tama yung proseso ng iyong paggawa. And the last but not the least, pangpito na dapat mong tandaan, ito yung pinaka-importante rin sa lahat.
Accept regular criticisms.
Dapat handa ka na mapuna or mapagalitan ng iyong boss kahit sa harap ng iyong colleagues. Dahil hindi common sa mga Japanese ang konsepto na praise in public, criticize in private. Kumbaga, kabaliktaran yung sa kanila. Huwag mong masamain kapag pinagalitan ka, kundi gawin mong itong challenge para mas mapabuti mo ang iyong trabaho and to be the best version of yourself. Yun lamang po. Thank you for watching.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you.